Kailan ko pa kaya makita si Duga? Bakit naman nila ako iniwan? Ano na kayang nangyayari sa kanila? Yan guys. Kitang-kita ko yun. Nakita ako guys. Takbo tayo guys. Guys, gandang gabi guys. Bato. Dito na naman ako napadpad guys. Habang tumatakbo ako kanina guys, nagnakaw ako ng damit guys. Hinabol ako ng may-ari ng ano guys. Yung damit guys, hinabol ako ng may-ari ng damit. Kasi kanina, nagnakaw ako ng damit guys, para mapalitan ko itong damit ko. Ano ba yan guys? Dito naman naman ako napadpad guys sa maisan. Naku, naabutan to ako ng gabi. Diyos ko. Ano ba, dilim na. Naabutan ako ng dilim dito. Hindi ko pa nakita sila R M at si Duga. Ano ang gagawin ko? Diyos ko Lord. Dito muna ako magpalipas ng gabi. My God. Guys. Ito guys, dala-dala ko tong damit guys. Ito po yung damit guys na ninakaw ko guys. Hinabol ako ng may-ari dun sa may bahay. Hindi pwedeng hindi mapalitan tong damit ko guys. Ito muna ako sa may maisan guys. Hindi ko na alam kung saan na ako lalabas dito. Kahit saan na lang ako napadpad guys. Itong maisan na to guys, kanina hinintay ko yung may-ari ng maisan para pwede ko siyang makausap or makatulong siya sa akin. Pero hindi ko siya naabutan. Wala po. Wala po siya nagpunta dito. Ito tayo guys. Yung bahay kanina guys, hindi kaya yun mga bandido yun mga ari ng bahay dun guys. Yung humabol sa akin kanina dun sa may bahay na kinuha ko ng damit. Siguro mga bandido dun yun guys.
Oh my God. Saan naman ako maano ko maglipas ng gabi ngayon? May puno ng ano. May puno ng may puno ng kape. Ito lang muna ako magpalipas ng gabi. Oh, Diyos ko Lord. Yung, yung damit ko. Ito yung damit ko guys. Oh, yung naninakaw ko guys. Ano. Ayan. Iwan ko kung kasya ba to sa akin guys. Siguro asa ano to, sa asawa to ng may-ari doon. Kasi ano, parang pangbabae to ah. Ayan oh. Ayan. Bahala na. Basta mapalitan ko tong damit ko. Nag-alala na ako kay Duga. At saka kay R M guys. Kung saan nasaan na sila. Oh my God. Puro na lang maisan tong ano. Nakikita ko. Habang tumatakbo ako kanina. Puro na lang maisan. My God. Kailan ko pa kaya makita si Duga? Bakit naman nila ako iniwan? Ano na kayang nangyayari sa kanila? Nung nakuha ako ni Duga, ang saya-saya ko kasi na ano, na-rescue na ako. Bakit napunta pa dito? Iniwan naman lang nila ako. Ano na kayang nangyayari kay Duga? Sana nakauwi na siya. Ito guys. Guys. Ayan guys. Parang may nakikita ako guys oh. Ayan na guys. Parang may tao guys oh. Ayan guys oh. Nagpa-flashlight guys. Ayan. Dito na tayo magtatago muna dito guys. Sino kaya yan? Ayan guys oh. Ayan guys oh. Kita nyo yan guys. May naka-flashlight guys. Ayan guys oh. Parang may hawak na baril guys. Parang may hawak na baril. Ayan guys oh. Ayan guys, ayan guys. Sino kaya yan guys? May hawak na baril. Ayan. Ayan, baril yan guys oh. My God.
Oh my God. Sino kaya yan? Paano ba ito i-off tong cam? Ano ba yan? Ayan guys, yung baril guys, oh, yung ano, yung buka. Ayan. Ayan, baril yan guys. Siguro akong hinahabol niyan guys. Oh my God. Tago tayo dito. Kapag tayo, kapag. Ito guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan guys. Kitang kita ko yung. Nakita ako guys. Takbo tayo guys. Oh my God. Oh my God. Takbo tayo guys. Ayan guys. Ayan guys, yung flashlight guys. Ayan, papunta sa akin guys. Ayan, parang papunta sa akin guys. Ayan. Ayan, siguro itong may-ari ng damit na ninakaw ko kanina. Guys, papunta sa akin guys. Takbo. Takbo. Ayan guys. Off cam ako. May taong nagbaril guys. Oh. Ayan guys. Pinatay ko yung cam guys. Ako'y natatakot na, Diyos ko. Anong gagawin ko? Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Nakabaril guys. Ayan guys. Baril yan guys. May baril. My God. My God. My God. Ako, may, ako ang hinahanap nito guys. Ito nga humahabol sa akin kanina guys. Ayan guys, umalis na.
Diyos ko. Nasaan na ba kayo? Tulungan ninyo ako dito, my God. Ang haba ng kanyang baril, guys. Ang haba ng baril. Tago muna ako dito sa may puno ng kape, guys. Ayan. Ayan. Ayan, Diyos ko. Ayan. Ayan, guys. My God. Ayan, guys. Parang may hinahanap, guys. Oh. Ang haba ng baril niya, guys. Diyos ko. Sana naman hindi ako makita. Ayan.